Po, aba po. May nangunguha po ng kamote. So, isa idadamay ko na, han. Ito na po yung kamote at saka saging. Tapos na po yung ilaga. Sarap! Ang merienda. Para din yung nagtatrabaho dito, mama. Para din pala si mama yan.
Para nag-work.
<laughs> Para nag-work.
Layas kayo, layas na layas ninyo.
Gala kayo ay. Patanggalin kayo sa split. Bye. Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay bibili po ako ng hollow blocks maya-maya. Bali, naka-lunch break po kayo yung nagtatrabaho po dito sa amin. Ayan, at sila po ay tapos nang magpalitada dito po sa may area na ito, sa may sala. Ayan po. Bali yung mga poste na lang pa lang, hindi pa. Pero itong kabuang ito ay okay na mga kadilag. Okay na din dito sa may hamba. Yan po yung natapos nila kaninang umaga mga kadilag. Yung kabuang, ayan. Tapos ay ito. Ayan. Papantay na lang po. Honey. Sila po ay dadalawa po ulit ngayon. At bali ang kasunod po nilang gagawin, kaya po ako bibili na ng hollow blocks ay dito. Sa magiging tindahan po ni Mama. Tsaka po sa kwarto. Yan po ay didibisyonan, kaya may nakausli pong bakal doon. Ah. Yan po ay nakaabang para dun sa magiging division po dito. At papunta na po ako sa gawaan ng hollow blocks mga kadilag. Dapat lang po yun dito sa amin. Bali 100 muna ulit ang aking bibilhin. Dito na ako kaagad. Nakapagsabi na po kaagad ako mga kadilag. Yan po yung gawaan ng hollow block. Sabi ko kahit maya-maya i-deliver at malapit lang naman dito sa amin. Kaninang umaga ay maulan. Ngayon ay ganun din. Nakay ang panahon ngayon ay makulimlim. Umbo na naman mga kadilag.
Sila na may nagpapalitada pa doon sa loob. Kaya kahit hapon na yung hollow blocks.
Meanwhile.
Ngayon naman po mga kadilag ay pupunta ako dito sa taniman ng kamote ni tatay. Bale ako hihingi lang ng kaunti panlaga. Pangdagdag sa merienda ngayong hapon. Ito po ang taniman ni tatay. Tatayog ng kamote. Ready po si Chloe. Ako'y nagpaalam sa kanya. Si tatay tulughan eh. Mamaya na lang ako magsasabi ulit. At kuha naman, kaunti lang ang aking hihingin. Ah, umulan pa naman. Woo! Ay, safe. Nakita kaunti ang laman ngayon yan.
Mm.
Baka magalit si tatay. Sabi, bakit hinuhukay mo na? <laughs> Sabi niya, ay, maliit pa yan.
Kinukuha na nga din namin.
Kinukuha na ninyo.
Oh, yung iba.
Masarap pa yung nilaga. Kapares ng banana split. Kami nagbabanana split ay. Kanina. <laughs> Punta ka sa bahay at nito. Ito ko ilalagay hindi niyan. Hanap tayo ng medyo malaki-laki na. Ano kaya yung iba? Ito. Nakita yung mga bagets pa. May laman-laman ito ng kaunti. <laughs>
<laughs>
Nakikisuyo daw ng lagay natin yan. Okay. Saan kayo galing kanina? Ba't kayo nakisama-sama ng Kuya Indong?
Di yan ah.
<laughs>
Kami nagkakape. Kumuha siya ng yelo sa inyo.
Abo, ice coffee?
Oo.
Aba, oh. Kala ko kayo nagkakape ng kuwan ay. Yung kape talagang purong mainit ay. Tibay nyo naman, anong tawag doon na? <laughs> Kahit init ng panahon ay. Las na las na daw ito sabi ni Chloe. Nakita nga din niya matami-dami.
Wow. Wow, may nangunguha po. Aba po.
<laughs>
<laughs> May nangunguha po ng kamote. So, isa'y dadamay ko na, han. <laughs> Madami naman na, han. Tama ng palagayan. Sasabihin niya, aba po.
May nangunguha po ng kamote.
Tatay. May nangunguha po ng kamote. Nakay mga payat ang kamote ni tatay ngayon, han.
Nasilip si Ate Noni.
Hindi sinisilip ko si Tito. At ito na po yung aking nakuhang kamote. At pwede yung mga bagets sa akin tinatanong, Tatay! Sabi ko lang, tatay!
Kamaingay.
<laughs> Nagtatawa si Mara ay.
Ari ako, ito amaratay, ari umakyat.
Diyan muna kayong dalawa. Bo, bakit wala ng dahon yung kapaya ninyo? <laughs> Isa ng bunga, mana kay buhan ni Galbo. Ba, dito may saging din, tinan mo. Hinugog. Malaki na. Mga minsan nini, pwede na yung tibain. Babalatin ko po muna, ayan, mga kadilag. At nahugasan ko na po itong kamote. <laughs> Si mama ay nagtatago niya kay Tala. <laughs> May tira pa rin po ditong ilang perasong saging ay isasama ko na. Dito sa ilalaga ko po na kamote. Akin na po ito ilalaga. Bali, nilagyan ko lang ng asin at tubig. Nasa ilalim po yung saging. Akin na pong titingnan mga kadilag. Ayan, at luto na ito. Aahonin ko na po. Ito na po yung kamote at saka saging. Tapos na po yung ilaga. So ito po kakaunti, yan po itira lang dun sa tinimpla kong pang banana split. Bali ako naman po yung magtitimpla ngayon ng banana split. At ito po yung sa pang banana split. Ay magtitimpla na.
Merienda time po muna si Chloe. Nauna ko nang magmerienda. Kinakaskas pa ni Bibi yung yelo. At lalagyan ko lang ng gatas. Nagtitimpla din po ako dito para kay Chloe. Kung sinong narere ang bata. Pinagawa ko din po si Bibi at saka si Chloe. Ito naman po yung merienda nung para sa nagtatrabaho po ngayon. Ito po ang kanilang merienda. Ako po ay hingi ng nilagang saging. Si Mama po ay nagme-merienda na din. Ako humingi din ng nilagang <laughs> saging.
Para ko nagtatrabaho. Lagi may merienda.
Habang nanonood sa kanyang iPad. At nagpatimpla pa ng <laughs> banana split. <laughs> Bakit ka nagtatawa?
Lagi mo naman ako pala ako.
<laughs> Sarap ng hindi galaan eh. <laughs> Yung tatlo'y galay, bayan dito na yung nakabalita sa merienda. <laughs> Tinulungan naman pati ako ni Nining mag hukay ng kamote. Kaya yan. May upuan yata doon ah. Upo ka na. Mama na may movie marathon. At pwede po yung dalawang gala. Kala ko pa na may natutulog yan. Pinagtira kayo ni Mama. Ay, kumakain ng kamote, hala. Hati na lang kayo dyan. Yan na lang natitira.
Sa mesa. One ah.
Ba't may kutsilyo kang daladala? Mamaya kinasaksak naman na yan.
Laruan.
Oh.
<laughs> Parang totoo. Sarap ang merienda.
Huh?
Para din yung nagtatrabaho dito, Mama. Para din pala si Mama yan.
Abay, parang nag-work.
<laughs>
Ba't nakamote?
Para nagwo-work.
Ha?
Ikaw ay nakain. Layas kayo, layas na layas ninyo.
Gala kayo ay. Patanggalin kayo sa split. Bayan.
A few inches later.
Ako po ay napaidlip kanina. Habang nag-e-edit. Ay, hindi pa pala Mama na-deliver yung hollow blocks. Ayos lang naman mga kadilag dahil ino na pala ni Kuya Una day ipalitada muna dito sa loob. Bago lagyan ng division. Siguro yung bukas na sila tatlo na po bukasan eh.
Dalawa.
Oh, si Kuya Jer kung papasok na.
Oh, baka dalawang apat na sila, dalawang helpera.
Ah, apat.
Oh, tigay sa iyo.
Dalawang, oo. Yung skills, dalawang skills, tapos ay dalawang labor.
Baka makapag-asinta na dito ng hagdan.
Yan po yung papasok.
May siya papalitan. O pagtutulungan muna rin kayo.
Bukas daw po ay baka dito na.
Ano pagtulungan na yan tayo?
Depende. Kaya nga, nung tayo po ay makalipat na dito sa loob.
Makalipat din.
Dito po pag naulan ay natulo. Kahit merong nilagay sa indong na bubong. Yan. Kaya ano po kaysa ipa-furnish dito sa baba ay mas naisip kong pasimula na talaga sa taas.
Wala.
Para kahit pa paano mabubungan muna. Kahit wala pang mga division, basta't may poste, tapos ay may yung sa gilid laang, yung pinakang cover niya, tapos ay may bubong. Yun ang mahalaga para hindi talaga magato. Maigi naman sila bukas ay madami na.
Apat na.
Oo, apat. Ano naman pong mga nagtatrabaho dito, yung foreman ay kumbaga kapag ka ganito, alam nilang walang masyadong gagawin, hindi sila nagdadami ng tao. Talagang siya mismo ang nagsasuggest na babawasan. Kaya maganda din po yung ganyan na may concern. Mahagad din pag babayad po ng labor. At kanina po mga kadilag ay binintahan po si mama nung kanya pong pinsan ng mangga. Nakita yung mga hinog mamahan eh. Malaki pati. 100 yung ilang piraso. 1, 2, 3, 4. Ibig sabihin 25 ang isa. Natawag si Papa kay Mama. Oh, update yarn.
Oh. Bossing.
<laughs> Nahingi na naman ng update.
Why? Ba di dalaga mo, nagbablog.
Ito, lalagyan na lang muna sa rep. Hapon na naman at bayon, magkakaakbay ang magtotropa. Ay! Oh! Saan na naman ang inyong punta?
Galaan!
Ha?
Gala kami.
Gagala yarn.
Pupunta kami. Pagkain namin.
Oh, sana all. Ano yan?
Tatutungo. Kasi mama, tinan niya kita.
Pambili namin ng pagkain.
Wow.
Tapos ito.
Ate nun, nakita si mama.
Wow. Nasa amin, nagagala. Mga gala kayo ng taon, ha?
Boss, sama ka sa amin.
Hapon na, kayo magsiuwi na. Hani bo? <laughs> Malapit-lapit na din pong maalis itong sa harapan. Pero saka kapag ka may pintuan na po kami tsaka bintana. Gawa ng kapag tinanggal na ito, ay bukas-kas po dito, wala pong sarahan.
Eh, iniispatan ng bakal. <laughs> Parang madami akong nakikitang bakal. Oh, ay nagtakbo na naman. Talagang mga bata ay walang sawa sa paglalaro. Nung ako'y bata, pa'y ginayin din ako mga kadilag. Minsan ay mga bago dumilim na uwi. Ay, maliwaliwanag pa. Ganitong hapon ay dito masarap tumambay sa may labas.